Samantala, pangunahing pinagkukunan ng balita ngayon ng mga Pilipino sa bansa ang Internet. Yan ang lumabas sa pinakabagong survey ng Publicus Asia. Ayon sa kanilang pahayag, first quarter survey 2024 na isinagawa mula March 14 hanggang 18, lumalabas na 65% ng mga Pilipino ang tumitingin sa Internet bilang pangunahing source ng balita. Sinabi rin sa survey na 61% ng mga Filipino adults ang tumitingin ng balita sa pamamagitan ng Facebook, habang 65% ng mga Pilipino ang kumukonsumo pa rin ng balita sa pamamagitan ng telebisyon. Pagdating naman sa daily news consumption, nalagpasan rin ng social media ang telebisyon, kung saan 52% ang kumukuha ng balita mula sa social media araw-araw. Ipinakita rin ang pagbaba ng tiwala sa mga news providers dahil na rin sa general loss of confidence. Ang survey ay independent at non-commissioned na isinagawa sa 1,500 respondents.